Alright mga bossing, pag-usapan natin ang puzzle na ito na ating ipinost. Ang sabi sa puzzle na ito, unang sulong ang puti ay mananalo. Ngayon, ang partida sa itim, pag nakatabla ang itim, panalo naman ang itim. So, kaya dapat talunin mo ang itim, hindi siya tatabla. Okay. O, pasaan ba ang itim mga boss? Pababa, galing taas, pababa. Yung isa dito, one step, o pwede nang dumama yan. Ngayon, may nagko-comment na ito raw ang key move. Meron namang nagsasabing dito. Talakayin natin. O, halimbawa dito siya, ito yung key move, sabi ng isang viewers. Siyempre, kakain ng itim, kakain atras. Makakatabla mga bossing ang itim. Kasi padama na to eh. Pero hindi mo na yung dadama. Papakain niya muna to. Saka ka siya dadama. Tabla, no? Okay. Pag dumama siya dito, kakainin tatlo yan. Tabla na, di ba? O. Pag dito naman siya dumama, dito naman yung kakain, dalawa. O. Tabla pa rin. Pag sulong dito ng white, ipapakain. Then ipapakain. Nakuha na ang center. Pabalik-balik na lang. So, tabla na mga bossing. Okay? Doon naman sa isa. Comment ng isa. Pakita natin. Dito raw ang sulong. Pagkain ng itim, pakain mo to, then atras. Okay. Eh, syempre itong black, wala namang sulong. Dadama lang. Oh. Ang gagawin ng puti, pakain. Pakain. Ayun. Dadama na siya, no? Eh, pababalikin yan, tapos susulong dito. So, hindi mo na maaabutan yan. Dadama na yan eh. Ha? Oh, pag dumama ka dyan, dama siya dito. Pag dito ka, dito lang siya. Balik-balik kayo dyan. Okay, so tatabla. Ay, ang hinahanap natin, panalo. Dapat hindi tatabla. Kasi pag nakatabla nga, panalo ang itim. May partida eh. Okay, ang tamang move, ang tamang key move para manalo ay dito mga boss. Tama ito eh. Yan. Kaya lang, susundan mo nito. Papakain ka dito. Kain siya dalawa. O, saka mo ipakain. Ayan, yan ang tama. Proper. O, ngayon, itim, idadama niya kaya? Pag dinama niya, gaganon ka lang, oh. Sahurin mo lang yan, di ba? Talo. Okay? Paano kung hindi idama? Ipakain mo na ang piyon. E di kainin mo lang. Pagdama niya, o, di pakain mo na. Yun, doon siya natalo. So, hindi siya nakatabla. Yun yung proper. Mas tama. Okay, mga boss, nasagot ang ating puzzle na ipinost.